Sino boyfriend mo?
Kasama nga. Anong pipiliin nyo? Walang kasama o may kasama ako?
Ay, may kasama. Magaling na, may kasama.
Eh di boyfriend ko. Kasama ko. Isasama ko ang boyfriend ko.
Ay, asawa mo na.
Hindi nga.
Boyfriend mo.
Hindi pa makakapagpakasal eh. Wala pang pera. Hahayaan nyo na ako mag-isa.
Hayaan mo na ako mag-isa.
Ha?
Ay, walang pipiliin doon eh. Ay, kuwanan ka. Ay, magaling na may kasama.
Oh, edi boyfriend nga.
Ay, sino ang boyfriend mo? Ay, gama ko. Kanya hindi. Ay, hindi mo boyfriend.
<laughs>
Walang kasama. Si Osmar Joseph, oh.
Oh.
Ay, ang boyfriend ay kami din. Putang ina niya. Boyfriend lang. Ay, hindi mo naman magiging asawa.
Oh.
Boyfriend lang.
Oh.
Putang oh.
<laughs> Eh di ako isamahan nyo. Sasamahan nyo ga ako sa Maynila.
Magaling pa.
Oh, sasama ko siya. Ay ano, pagka ako'y wala, ay kayo ay nasa bahay laang.
Magaling pa yung makapakasal na kayong dalawa.
Oh.
Nagpabuntis kayo ng hindi kasal.
Nagpabuntis kayo nang hindi kasal.
Ay, hindi. Bakit hindi? May nagpabuntis ng hindi kasal. Ay, kami kasal sa pare.
Oo. Eh bakit hindi nyo alam ang pangalan? Saan kayo nagpakasal, inay?
Ay, sa pare.
Saan nga?
Saan nga?
Saan?
Dito.
Hmm?
Saan?
Dito din kami kasal.
Ilan ang bisita nyo kung alam nyo? Ilan ang bisita nyo?
Maaalaman ko ang bisita namin.
Oh.
Ay, yung pagkakadami-dami.
Oh, piling-pili mo ang mamay? Anong nagustuhan mo sa mamay?
Ay, ano naganda?
Pogi.
Ay, di maganda lalaki.
<laughs>
Ay, ano maputi.
Masarap humalik ang tatay, masarap. Masarap humalik ang tatay.
Ay, ay,
<laughs>
hindi halik na kalintikan.
Ay,
Halik-halik.
Bakit?
iba, inaalam na namin ng tatay kung ano eh.
Bakit? Oh, ibig sabihin hindi tunay. Hindi tunay kayong kasal.
Hindi tunay na kami kasal. Ay, kantin lang ibig yun sa akin.
Oh.
Oh, yung masarap humalik.
Kaya masarap humalik.
Ah,
Masarap humalik ang tatay.
bumalik.
Masarap humalik.
Humalik, masarap humalik.
Mag-kiss.
Nag-kiss.
Ay, sino naman isang ang nagalit ay pagsasabihan.
Eh, kiss, kiss lang naman eh, kiss.
Kaysa na kalintikan.
Kiss lang naman. <laughs>
Basta masa.
Basta masarap.
Eh, saan kayo kinikiss ng tatay? Saan kayo kinikiss?
Basta sa mga kinakis.
Ay, maambata.
Eh, kinikilig ka siguro pag naaalala mo.
Ang tamis.
Hindi na.
Kaya ka nagagalit kasi namimiss mo na.
Ang tamis ng halik ni Jeremias.
Wala na.
Ang halik ni Jeremias.
Ngayon ay wala na.
Namimiss.
Ngayon ay wala na.
Ano nawawala na?
Wala na.
Alin?
Yung kiss na yun.
Wala na. Wala na tatay eh.
Wala nang kiss.
Oo.
Namimiss mo ga?
Namimiss mo yung kiss.
Namimiss ko yun. Ah! Namimiss. Bay, mamimiss ko. Ay, patay na. Ay, ko, kinuha ng Diyos.
Eh! Oo.
Ang patay na.
Namimiss mo nga si Jeremias.
Hindi na ako namimiss. Hindi ko namimiss.
Eh! Namimiss mo lang ang halik.
Hindi na namimiss ko yun.
Oh.
At ako'y matanda na.
Pero masarap ang halik dati ng
Hindi na.
Dati.
tatay.
Hindi.
Oo.
Kabataan niyo.
Masarap ang halik.
Lasang ano ang halik ng tatay.
Jesus, Mario po.
<laughs> Lasang fried chicken.
Ay, talaga kayo eh.
<laughs>
Ay, ano ba?
Baka lasang ice cream.
Ay, ano ba ang lasa ng halik mo daw ang kay...
<laughs> Ay, masarap.
Lasa ice cream.
Ay, wala ang halik-halik eh. Walang halik-halik na yung unang panahon.
Eh, di hindi kayo.
Oh, baka saan?
Nung ikasalaang may halik.
Oo.
Oh.
At pero nung unang panahon, hindi pa naghahalikan ay ikakasal na. Anong halik?
Kayo daw lagi nahalik sa tatay eh.
Wala!
Kayo daw lagi nahalik sa tatay.
Wala!
Kayo pala.
Kasi poging-pogi daw yung tatay.
Hindi ako nahalik! Hindi ako nahalik sa iyo ka ba?
<laughs>
Puta nga nang, bakit ako hahalik?
Eh, poging-pogi daw yung tatay.
Ay ako babae.
Poging-pogi.
Eh.
Oh.
Pag naman ikaw ang hinahalikan, hindi ka naman na, no, napayag ka naman lagi.
Aba, aba, hindi papayag.
Aba.
Eh, asawa na.
Eh!
Ay, asawa na eh.
Eh!